Hi, Meme! Where are you going? Not yet. Supermarket lang. Eh, ma'am, nandito kami sa Sahara Mall. Hindi ko alam kung saan building ka rito nakatira. Tawagan ko kaya siya. Okay guys, so nandito po kami ngayon sa somewhere in Al Nahda two or one para mamili ng mga gulay. Maglalaga at magpiprito kami ng mga gulay. So pasok tayo dyan sa Wow, Pinoy! Come on! Meron ako ipapakita sa inyong lahat. Ang tawag dito ay lungad. <laughs> Kakatuwa!
Secret.
Alam niyo ho ba, sa liit na size nito, nitong taho, ito ay nagkakahalaga ng
Megan sit pa.
Ng
five dirhams. So nasa fifty plus in pesos. Kaya kayo mga nasa Pilipinas, hanggat afford nyo pang bumili ng taho dyan, bumili na kayo ng bumili. Kasi mura lang. Di ba sampu lang taho sa Pilipinas?
lima.
Lima lang ba? Nalala ko dati nung sa Ortigas ako, sa office.
Lima din.
Lima yata, sampu. Mm-hmm. You also have taho? <laughs> Cheers! Cheers! Di ba mga kartiyan sa buhay? Wow! Ayun na! Di ba gulay? Magulay, magulay na ramunan to.
Amen.
Amen! Ito yung mamimiss mo, bagoong isda.
Let's go!
Bakit lasa, nagsawsawan yata meron nasa iyo? Kain na.
Naku, hilaw pa yata.
Okay guys, uh, yung next videos na mapapanood nyo po is actually my personal response sa isang uh, tao kasi na nag-post sa Facebook na sabi niya, ano daw yung magagawa ng mga prayers natin para sa mga biktima ng Typhoon Yolanda. Okay? So parang sinasabi niya na useless, bakit pa kayo nagpi-pray? Ano magagawa niyo niyan? Yung tipong ganun. So ako po bilang isang Kristiyano, I don't believe in that. Sabi ko nga, if you are not capable of, you know, of helping yung mga victims ng Typhoon Yolanda sa sa Visayas area, If we can, we can say our prayer so that God can touch the heart of these people na alam mo yun, na willing mag-donate. Okay, so yung next clips, video clips na mapapanood nyo is yung pinatunayan ko na through prayers, I can ask some of my friends na kaya, may kaya silang mag-donate. Okay, para sa mga biktima nga po ng Typhoon Yolanda sa Pilipinas. Alright guys, so ito, you know, to beat homesickness, eh kailangan mong lumabas, okay? Makipagkita ka sa mga kaibigan mo para hindi mo maisip yung problema mo. <laughs> Chill, chill tayo. Sorry sa mga ilang iniwanan ko sa ere ng mga followers na nakachat ko earlier sa Facebook. <laughs> Kailangan ko umalis. So, wala kasi akong wifi, free internet connection sa phone. Okay, hindi ako nakalinya. So, sana maintindihan niyo kung bakit ako umalis muna. Bukas nyo na lang ulit ako makakausap. Okay guys, may mga times na minsan na kapag nasa mall ako, o nasa metro, nasa kalsada, o kung saan man, eh may ilang tao na napapatigil at napapatingin sa akin. So ito yung dilemma ko, <laughs> paranoid. Iniisip ko na, sabi ko baka hindi kaya follower ko to or viewers ko to o kilala ko. Kasi naka, nakatingin sa akin. Pero ngayon ko lang na-realize, hindi kaya nawiwirduhan lang sa akin dahil sa buhok ko. So, nandito ako ngayon sa Deira City Center and you know, when I check yung isang isang newspaper, uh, The National, front page na naman ng Pilipinas, <laughs> Philippines, gawa nga nung Typhoon Yolanda, na I think uh, lumipad na yung tulong ng U A E para sa mga Pilipino na biktima ng Typhoon Yolanda. So that's good news. So isang supot ng mga idodonate natin sa mga <clears throat> affected ng Typhoon Yolanda. Pupunta kami tomorrow sa Zabeel Park. Kita kits! Guys, and additional good news po, ay nakakuha po ako ng tulong again, okay, donation from one of Häagen-Dazs district manager. So dadaanan ko po tonight or tomorrow morning bago kami pumunta doon sa Aid of Hope. And then there's one company, Back Office. Ayun, uh, today, kinokolekta nila yung donations nila. Yun din po yung dadalhin ko tomorrow doon. Ang sarap, ang daming Pilipinong gustong tumulong.
Nandito na ako ngayon sa International City para kumuha pa ng ilang donations. Grabe, sobrang ganda na ng place ngayon. Sobra na. The last time na nag-visit ako rito, hindi pa ganun siya kadaming tao nakatira. But now, it's almost like a village. May community na talaga nag-i-exist. And po siya, display lang po siya dyan. Hindi siya actually marunong mag-office work. <laughs> Ay! Ano? Ano merienda natin?
Mag-ano ka? Mag-isip ka.
What do you mean? Ano pang meron dyan? O bibili pa tayo sa labas?
Pa-deliver.
Nyahe, magpapadeliver pa pala. Bakit H P yung ginagamit mo? Dapat Samsung. <laughs> Puro Samsung kayong cellphone mo. Ano gusto niyo kainin?
Ayun ba yung may ano, may
Okay guys, so, uh, eto, meron pa ko i- i-share lang sa inyo. Grabe, sobrang kakaiba kasi yung kuko ng M C ngayon. Ito po, eh, in, in ano daw, in, in support sa Typhoon Yolanda. Ayusin mo yung kuko mo. Flag ng Philippines yung kuko niya.
Mm.
Panalo. Hindi kita. Ayun, so, pero alam ko kasi, nasa konstitusyon natin na ang flag ng Philippines hindi pwedeng gamitin damit at kung ano pang parte ng katawan.
O, Philippines. Ah? Ito, boy.
Eh, paano to naging kuko niya? Ah, yin yang? Kaya may yin yang.
Anong meaning?
Yin yang yan eh.
Anong meaning ng yin yang?
Ano yan? Turist, ah, komunista.
Oh, sorry. I'm not Chinese.
So, yun lang po. First time kong iinom ng seven up na nasa bote. Ibuti na lang. Eh, nasa bote dito.
Ito na ba yung ano? Pinag-ano ko sa'yo?
So, sa lahat ng pagod ko rito sa pagpunta sa opisina niya, ito lang mapapala ko.
Huwag kang ano, kaysa pa-deliver tayo matagal pa yon.
Ayan, sige na. Nagagalit. Grabe ho, kung mapapansin nyo, ito atin-atin lang to ha. Dito sa opisina niya, siya lang mag-isa.
O, huwag kang ano.
Ikot ko yung camera kung gaano kalaki. Okay, yan yung receiving area nila, pati yung parang conference room na rin, table, tapos nandun siya. Tapos dito ako nakaupo.
Ito na singil ko, ha?
Eh, siya lang mag-isa dito. And you know what? Pag may kliyente sila, siya yung bubukas ng pinto. Siya yung gwardya. Tapos, lalapit dito sa reception area, siya rin yung reception, siya rin yung reception girl. Tapos tatawagin yung boss niya, for a while sir, take your seat while we're waiting for our boss. Tapos yung lalabas na doon, siya rin yung boss. <laughs> Mag-isa siya.
Gagago ka, ha?
Kaya pala may saltik to. Now I understand.
Oh.
Hello, te? Yes po. Ay, ito, may ginagawa sa accounts po. Bakit po? Ay, naku, te. Nagpaano ako sa ano, sa Ondoy. <laughs> Ay, sa Ondoy. Sa Yolanda, nagpadala ako. Ngayon, kasi may nanghingi ng, oo, may nang, ano, ng donation. So, natira sa akin mga dalawang daan na lang. Budget for <laughs> this month. Eh, kasi nanghingi kasi sa ano, sa Yolanda. Sa church, oo nga eh. Ayun nga, nagpadala ako.
Guys, napapansin nyo,
Tapos, ang maghahalongkay nga ako mamaya ng damit sa bahay kasi sa church namin, nanghihingi ng damit.
ngayon lang ako may balbas tsaka bigote. Kasi nga naka-local leave ako, so hindi siya allowed talaga sa trabaho kasi.
Eh, wala na nga akong damit, oo.
So ngayon, ini-enjoy ko to.
Nagkaano daw ng donation. Si Tricia nga sabi ko, Trish, wala na akong damit masusuot. Eh, ngayon sabi, kailangan daw nila. Sabi ko, maghanap ako mamaya, maghahalongkay ako. Kailangan daw nila sa church bukas. Eh, oh, condonation din pala. Kaya sabi ko, wala na. Bigay ko na lang mamaya para masikip.
Bye. Pati pa naman pag-uwi, naglalakad lang. Pa namang buhay to.
Huwag kang ano pa.
Hindi ba pwedeng, grabe na napaka-green dito sa lugar nyo. Paano pag summer to? Hindi ba patay yung mga halaman dito?
Kung patay, di sana wala akong makikitang green ngayon, di ba? Kita mo ka summer lang?
Green, green. Wala lang, mukhang masarap dito mag ano. Pwedeng gumawa ng pelikula rito ah.
<laughs> Sige, gawa ka. Maganda nga dito mag-shoot-shoot ka tayo mo. Alam mo yung nagkaroon lang ng sandstorm, tinan mo, nasira yung ano, oh. Yung kalachuchi.
Mm, yung kalachuchi.
Mm-hmm.
Okay. So nandito pa kami sa Garden of Eden. Ah, maghubad ka na. <laughs> Ay, peace na tayo ha.
Patingin. Ano boy, kalmado ka na.
Ah, okay na ako.
Nailabas mo na sama ng loob mo.
Ah.
Alam mo, pumunta ka na sa opisina ko para magsama, maglabas ng sama ng loob kay ano? Walang hiya ka?
Ah. Sinakat na natin to. Baka may masabi pang hindi maganda. Ngayon, nakikita nyo na yung moon sa side na yan.
Paggabi na.
Pero yung araw, nandun pa. Ha! Sabay. Sarap mag-jogging dito ah.
Baka ba yung ano doon, tapos ito na yung paano.
Ah, okay. So, may bougainvillea dito, bougainvillea. Saka ano naman to mga talahib na to? Para tayo nasa kabundukan.
Pilipinas yan, boy.
Eh, sarap mag-date dito, no? Yung holding hands kayo ng mahal mo. O, ba't ka nakipag-holding hands sa akin?
Gusto mong saktan kita? Tignan mo, boy, oh.
So guys, nasa France pa rin po kami. So later, balik na kami ng Dubai.
Tignan mo, ganda na.
Okay, so inabot na po na kami gabi dito sa France. Kailangan namin bumalik ng Dubai. Bye guys! See you tomorrow. Bye daw. Busy kasi sa kakaantay ng flight niya. Okay, sakay na tayo.
Ang tao mo.
Hayaan mo na.
Saan ba tayo?
<clears throat> No choice. <clears throat> Ay! Wala pala. Aray ko! Sakit, tinamaan mo yung silicone ko. Guys, so kahit gabi na, may pahabol po na tawag sa akin yung operation manager namin na isang Russian girl. Sabi niya tomorrow idadaan daw niya sa isang shop namin yung idodonate niya mga damit para sa mga nasalanta ng Typhoon Yolanda sa Pilipinas. Excited ako na even my fa- my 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 company eh talagang nagbibigay sila ng tulong kahit ibang lahi. Talagang they really know and understand kung ano yung pangangailangan ng mga kabayan natin na nasa Pilipinas ngayon. Thank you, Ma'am Ana. Alright, so nandito po ako ngayon sa Burjuman para pick upin po yung dalawang plastic po ng mga lumang damit na ipamimigay ko din po doon sa mga biktima po ng Typhoon Yolanda.
Pare-parehas lang tayo. Pwede wag na tayo mag-bar.
Kaya, ayan, hindi ko alam kung paano ko iuwi yan. Pero malamang magta-taxi na lang talaga ako mamaya. No choice. Para po sa... Basta para sa kanila. Gagawin natin lahat to. Okay, so... Tayo na.
Huwag mo Marina.
Daan pa pala natin si Quincy. Marami sa mga canned goods daw. Baka pwede rin natin kunin yung mga spam, <laughs> mga sardinas.
Ah, baka pwedeng sa atin na yun.
<laughs>
Baka
Palitan. Sabi mo kay Quincy, papalitan ko.
Hi guys! So nandito ngayon, balik ulit ako sa D C C para pick upin po yung dalawa pang donations na dadalhin namin sa Zabeel Park mamaya. May kasama akong foreigner. Okay guys, so all set na po.
Sa ahas eh.
Huwag niyo na paalala sa kanya ahas. All set na po lahat, ready na lahat yung ipapadala namin. Ipapadala namin na eh. I-donate namin. So, punong-puno po yung sasakyan.
Puno lang, puno-puno agad.
Ah, puno lang, puno lang.
Ito na.
Kasi eh, punong-puno, gawa na marami din kami sumama. So yun, kita-kits po sa, ano ngayon? Amphitheater ng Zabeel Park.
Yung amphitheater lang, hindi ko alam kung paano yung
Okay, so nakapasok na po kami sa loob. At Kuya Bon, thank you talaga. Buti pala nasira ang relo mo or else hindi ka namin kasama ngayon.
Mga pausong headband.
Para daw sa mga representative.
Ano?
Representative na nag-ano I'm sorry.
<laughs> Buyoy! <laughs> So may maaga pa eh, no? Hanggang eight P M naman to eh. Wow, si Kuya Bonds. Volunteer. Yung mga sanay magpadala sa Pilipinas na marunong mag-pack ng L B C box.
Kaya mawawala ka sa kuha. Nakita mo ko na ako natulog.
Ano pakiramdam?
Mainit.
Mainit.
<laughs> Ano ba ba?
<laughs> Dubai kasi.
Mainit.
Against ako. Ay. So yun na yung dulo. And I think that's all for today, guys. Thank you so much for watching this very long video vlogs na meron ako. Uh, kasi uh, I'm sick and I'm tired, kaya kailangan ko magpahinga. Kaya I have this palang ilang days na compila- compilation ng video vlogs ko para sa inyong lahat. So God bless you all, guys. Have a nice day. Ciao. Good night.